Hindi kaya nagpalukot dun sa nakaraan yung mismo na ano.
O, ano mo lang ng vitamin C? Kasi pa- para sa ipin niya din yun eh. Yung si Lynn.
Oh, there's no other way. Ding a ding a ding a ding. Two. Being tomorrow. Being not.
Being tomorrow ang puto.
What's the problem of being tomorrow and being not today? Why? You know why?
Pero ulit.
Rockabye, baby.
Pero naulit, no?
Ha?
Naulit yung ano. Little bit longer. Hindi pa kayo nagkita ni ka, ano?
Bakit?
Ano bakit?
Nika?
Hindi mo, hindi mo pa nga kilala. Ka Erwin?
Ay, hindi pa. Anong gagawin ko ba? Ay, yung sa tax?
Oo.
Hindi pa eh.
Kasi a fifteen yun eh, twenty plus na.
Ba, may, may ano yun, may penalty na yun. one thousand.
Oo eh, bobo ka.
one thousand ang penalty. Hindi mo alam?
Hindi.
Hmm. Penalty nun, one thousand din.
Sino may kasalanan?
Alam mo pala eh, ba't mo tinanong?
Hindi ko alam yun. Akala ko by the end of August eh.
Hi, ganda! Hi, ganda!
Akala ko until the end of August eh.
Lan.
Ang tamlay niya, no?
Kaya nga eh. Paggabi, ma'am, medyo masigla yan. Naglalaro kami.
Sigla niyan kagabi.
Paggabi. Pag ganitong oras.
Tulalay siya. Kagabi, kulit niyan eh. Buti nga hindi nagasing si Yuri eh. <laughs> Kulit niya eh.
Kung kayong dalawa lang?
<laughs> Kulit niya. Sigaw siya ng sigaw kaya kuya niya. Siguro it's time to deliver na siguro. After that. Mas mamalengke ako pang tinola.
Mamaya, bilhin niyo to ng silin, ha?
Oo, ma.
Ma, sige ma.
Para kahit pa paano, ano ng ipin niya yun, eh. Ano to?
Sinta, yan na lang, last na yan.
Last na.
Ayusin ko na yan.
Pang malaki to.
Saan yun? Lang naka.
Wala kami hindi pa umalis.
Ang dumi-dumi to ah. Lahat to, may Shopee rito? May nakita ko flash eh.
Meron isa. Flash.
Bago yun no?
Ha?
Bago.
Kahapon pa yun.
Ha?
Kahapon pa.
Kahapon pa yun? Ba't di ko nasabi?
Hindi ginaya eh.
Hmm.
Di ba sabi mo? Kung ano lang kaya no?
Yung Shopee, okay lang yun. Mahuli.
Hindi niya kinaya.
Ito na kasi ito. Si, ang pangalan nito? Si J N T. Si J N T.
Yung return na inano mo, ano, J N T? TikTok?
TikTok.
Loko yung ano, ah, rider na yun ah.
Mainit na naman ang ulo nito.
Ngayon lang daw siya nag-ano eh. Ngayon lang daw siya nag-ano sa atin, sabi niya.
Ibig sabihin may rider talaga na ngayon.
Mm-mm. Kaya nga sabi niya, bigay ko daw yung pangalan. Huwag na daw niya sabihin talaga.
Ba't natulak?
Pat ko lang ah.
Bakit meron? Matamlay niya.
Nasaan yung flash? Andun yung flash. Si Quasimodo. Si Quasimodo.
Si Washing Good.
Kinakain niyo ba yung Cerelac to?
Mm-mm. Ano ba? Okay lang yan si Ading. <laughs> Huwag ka masyadong maano dyan. Nag-iipin lang yan. Kumalma ka, baka umiiyak ka na dyan.
thirteen.
Okay lang yan si Ading.
thirteen to? thirteen? Pang fourteen yung flash?
Ah, ah.
Ay, fourteen. Ay, thirteen. Ay.
nineteen yan eh.
Ha?
May anim yata akong hawak.
six,
I don't know.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Huwag ka tutulak.
Ah, thirteen kasama yung flash.
Ay, huwag ako tutulak. Sakit. Ading! Ba't ka?
thirteen kasama yung flash.
Tulak mo ko eh. Mamaya nahulog kita.
four, four, fourteen kasama yan.
Mm. Ito na, ikakat ko lang.
May technique dyan eh, sa pagkakat.
Tapos na.
Natutunan ko nung nakara, kanina lang.
Saan?
Gang-, gaangan mo lang sa mga unang cut, wag mo pwersahin.
Wala na, isang cut lang.
Gaangan mo lang.
Lalay! Kunin mo muna kaya.
Kunin ko na siya.
Mm-mm-mm.
Mm-hmm.
<laughs> Punta si Papa.
Pakain ng bebe.
Bebe.
Sabi niya, aba, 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 aba. Yung daddy mo.
Ading! Ading! Ay! Ay! May gagawin si Baba.
Ay! Diyan ka lang dyan ha. Oh. Hindi ako sanay na tahimik ka eh.
Eh!
Dati ano ka eh, no?
Nag-iipin eh. Late na yung ngipin mo kasi na.
Oo nga.
One year old ka na, mag-one ka na, wala pang ngipin.
Mag-isang taon ka na, wala ka pa ipin.
Hindi pa siya mag-iisang taon.
Pitong buwan na nga siya sa Lunes.
Baby ko pa yan. Baby yan. Baby.
Baby pa din daw siya ng nanay niya. Dapat wala pa din daw siyang ipin.
<laughs>
Si kuya mo, kulit niyan.
Tulog pa kuya niya.
Tulog yun, mahaba tulog. Pag yun mahaba na tulog, nako, good luck talaga mamaya.
Oo.
Buti na wala kang pasok, baby.
Oo nga.
Two, four, two, four.
Tapos, ilang araw ka di walang pasok. Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Uy, da- may mami si ate.
<laughs>
Ay.
Uy! Ingay! Muna ding ha.
Birds from each other.
Titiklop lola.
Init. Init yan si Ading pag
Such a
four.
far away. Hold me now. It's time for me to say I'm sorry.
Ayun.
For this one to say real and true. I will make it up to you.
Kapalan mo to, Daddy, ah.
Promise you.
Ganito yung last time na nasira.
After all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go.
Baka dyan sa ano, mayroong bubble wrap.
Don't worry, I'll do that. May bubble wrap ito.
Ikaw rin gumawa nun eh.
Oo na nga. May bago na akong diskarte ngayon sa paggaganyan. Kaya don't worry. Uh, far away from the one that I love.
Oh.
Hold me now. It's time for me to say I'm sorry. Ano?
Hangin.
Hangin siguro. Bukas yung pinto ko na. Let you go.
Si Papa parang naiiyak-iyak na.
Kasi nangyari sa pag-girly. Kasi ko
Kasalanan mo yan, Deng. Adeng, kasalanan mo yan, Adeng.
ano? Tignan natin ito. Magiging Okay, ano? Ano naman?
Okay na. Ano na lang, beads.
Ang malaki na nga bilhin. Wala kasing malaki nung bumili ako nun eh.
Tapos na.
Nya, Lola. Nya.
Oh, narinig mo na, ma.
Ma. Ma.
Maingay yan.
Ma.
Niloloko ka lang yan.
Kumakanta siya eh.
Kumakanta. Parang di pantay, sabi ko. Kainis.
Hindi kaya nagpalukot dun sa nakaraan yung mismo ni ano.